Pinapapaspasan na ang ordinansa sa Quezon City na nagre-require sa mga restaurant sa lungsod na maglagay ng calorie count sa pagkain. Babalita si Joey Francisco.
May malaking pagbabago sa Quezon City restaurants soon. Maliban sa pangalan, litrato at presyo ng food products sa mga menu, required na rin ang mga kainan na ilagay ang calorie count sa tabi ng ibinebentang pagkain.
If ever na mamimili ka ng pagkain mo, makikita mo, for example, magbigay tayo example, burger, makikita mo kung ano yung ah, calorie count ng burger na yon, as well as the fries, pati yung ah, drinks.
So nandun na siya talaga.
So, merong ah, meron ka ng ah, informed ah, ah, informed decision kung sa kakainin mo or yung food choices mo.
Pasado na ang Calorie Labeling Ordinance sa Q C at pirma na lamang ni Mayor Joy Belmonte ang inaantay para tuluyan na itong maipatupad sa big at middle scale restaurant sa naturang syudad. Lalo at nakonsulta na ang mga owners tungkol dito.
With the bigger businesses, they have the resources and it's not uh, so much of a problem with them, and they are very supportive. With the smaller food businesses, there are some concerns, but you know, um, Quezon City and these food businesses um, already come to, you know, nagkaroon na ng uh, agreement. Uh, the Quezon City will provide some technical assistance and possible i- incentives for these small, bus- uh, small food businesses.
Simple lang ang dahilan kaya may ganitong ordinansa ang Q C. Kita sa datos na maraming nagkakasakit o namamatay dahil sa poor diet, na ang obesity ay pwedeng magdulot ng kidney at heart problems. Kadalas ay hindi kasi natin alam kung sobra o kulang ang sugar, salt, fat and carbs sa diet natin. Sa tulong ng calorie label at calorie count app na kasama sa ordinansa, magagabayan ang mamamayan. Ang ordinansang ito ang ipinisinta ng Quezon City sa ikalawang Partnership for Healthy Cities Summit na ginanap sa Cape Town, South Africa, kung saan tinalakay ang mga isyu ng proper diet, road safety, clean air at iba pa. Isa ang Q C sa mahigit pitungpung syudad mula sa iba't ibang bansa na may mga programang suportado ng Bloomberg Philanthropies, Vital Strategies at World Health Organization. Kung susumahin, mahigit three hundred million citizens worldwide ang maaaring magbenepisyo sa mga programang itinataguyod ng mga member cities.
While at the city level, um, it's still, we're talking still about big cities of ten, fifteen, twenty million people, but there is usually a little bit more uniformity in terms of, uh, ethnicity, in terms of Um, there, there, there is more proximity between the city leaders and uh, the population, and, and there is also uh, more easy, there's easier multi-sectoral collaboration.
Not having to start from zero in terms of a policy idea, and that is very foundational to the work of the partnership. You know, supporting cities to make this exchange so that when a city does want to take action, it's not a huge hurdle, that it's actually a small step forward that they can take based on the successful ideas of other cities.
Taon-taon ang maikling pulong ng member cities para i-update ang estado ng kanilang mga proyekto. Nag-uulat mula dito sa Cape Town, South Africa, Jove Francisco, One P H.